Hello guys! I'm ALIESH EPRICAR, nagbabalik kay nahack akong account. So karon guys, i-tour ta mo sa akong balay sa gawas sa guys sa kung unsa nindot akong balay. So dire ta magsugod na tay flag na red. Muna siya kung mamo ni tailhan guys na kanang naitaw na nagpuyo kay gibutangan na ning bandera na red. Unya nasa okay. So naa jud tay mesitas na color green ug natay galon na color blue, so lima ni kabuok ug natay silhig. Tan-awa ni guys. Ay sige. Tan-awa. <laughs> Tan-awa ni guys akong bungbong, so blue gyud ni siya guys. Ako na siya gibutang ni aning wallpaper kay gusto ko na i-design pero nalangkat naman siya. So ang natural na color anay blue gyud. So naa gyud tay portahan po diri guys. Oy, pultahan ni nato guys. So ay open na to. Ops, dili pa ni nako i-open guys sa kay papunta pa tayo sa exciting part. Part no? <laughs> Part.
Ay, mo sigising.
So kung nakita na ako tay kuan diri guys ang ato ang floor. So mo ni meaning guys na kanang dili ko siya pwede dadon ang tsinila. So ana gyud na siya guys. Ana. So ana gyud na siya guys. Oops, di na ako i-open guys ha. So naa pod tayo diri guys ang atong bungbong na Jaguar. <laughs> Jaguar guys kay kabaw ka na dato kay ko na inani gyud ang akong bungbong. So nagitay kay gamay diri guys. So naa pod tay bungbong na color green. Sige gisi na ni guys kay nani gyud ang mga So nada diri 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 ipakita gyud eh. Naa tay basket. <laughs> Natay basket guys. So mo ni siya guys kang Rasmo na basket. So daghan kay mamahutay diri, so mamahot sad ko ani guys nga. So karon guys nag-vlog sa ko diri. So ug naa dito sa luyo namo guys, nako di guys. So mo niya ang ako ang bungbong guys. So don't you worry, dili jud ko ma bisag wala ni siya kuan guys. So kiyo kay ako mga bintana guys. So mo ni agi ko ani eh. Mo ni guys, mo ni ang bintana nako guys. Oops. Ay, ako nang gilakan akong kanoy ako ang bintana. So, mo ni siya guys, akong bungbong color blue, white. So, naa pod tay sa didurado na atong bungbong guys. Social kanya akong bungbong sa akong bahay guys, kay imported na. Kuni sako ni sa sako basta mo ni sako kini Jaguar. Kini kay kato ni akong floor guys. Ako na siya gijang akong tiles guys. Ako nagiilisan dito. So makita jud niyo next video na ako na akong itour ang ako ang sulod sa akong balay. So mo po ni guys, mo ni akong bumbong guys. So tungod sa akong kadato <laughs> guys.
Mo wala jud ko na ko ilisi kay kanya akong bongbong. So guys, so na po ta diri sa ikatulo na luyo, guys. So ako ni siyang gibongbongan og color brown kay ang guys kay na may manglukso ba kay. <laughs> So guys, so na po tayo dahon diri, guys. So ang kanang kainit, guys, dili kay siya init pero sa sud, guys, puro gina siya init, guys, kay ang reflect sa sun, guys, muhapak diri sa akong bongbong, guys. So tan-awa, blue gid ni kayo siya, guys, sa nga akong bongbong sa akong balay. So it turn around. So karon guys, kanang ika-last na ko na bongbong, guys. So mo ni siya, guys. Kanang mo ni siya, guys, kanang nang kaning pack mo ni ang among lansang, guys, na naa siya tansan. Sago-sago na niya tansan, guys. Royal, Coca-Cola, daghan niya siya, guys. O kini amo ni ako ang mga kuan, guys. So not kini, guys, plywood gini siya, guys. Plywood gini siya na bongbong, guys. Onya, na ako diri sa GGR Wi-Fi na akong bongbong, guys. Tungod sa akong pagadato, guys, mao gini nga ako ang bongbong. So napo gitay mais na wins. So narito diri, guys, mauna din niya akong full akong video sa akong balay, guys. So, welcome to ALIESH EPRICAR. Mwah, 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 mwah.